Guys, daghan kayong amahong, amahong, amahong. Amahong ni Carla, tahong ni Carla. Ang dami. Yan oh, ang dami. Halos na ako araw-araw kumain dito ng seafoods kaya hindi ako nanguha niyan. Nakakainggit ka. Ayaw ko naman kumuha sa'yo na itapon lang. Masarap ka naman kainin. Oh. Yan, na, nakadikit sa bato, mga tahong yan. Oh, di ba? Ang dami, oh, ang dami. Yan, ang dami. Ito ah, malaki. Sobrang laki na nila, oh. Yan, nakadikit sa mga bato. Doon, doon. Doon, nakadikit sa mga bato. Yan, oh. Sobrang la, ala, tahong. Ang tahong. Kung malapit lang to sa amin, ginagawa ko na to ng ano, amahong na salted. Nilagay yun sa ano, sa, sa buti. Sa Mindanao, nilagay sa buti. Ay, ginamos ba nga amahong na dagko man kayo, dagko na. So, dagko na siya, guys. Oh. So, ganina ra ko nagsigig lakaw-lakaw, no, sa mga nindot nga lugar. Oh, mga amahong na siya, kanang mga nakaitom, mga amahong. So, naa ko diri, no. So, dito ko gikan, no. Dira ko gikan. Wala pa siya adlaw kasi kuan pa siya, morning pa, early morning kasi dito, ano na, anong oras na dito sa sa Spain. Atong mga eight thirty-nine na pala, kanina pa ako mga seven ko nag-start dito naglakad. So, namangha ka na lang sa sobrang dami ng tahong. Ora. O, dira, dira, purting daghana. Paingon na dito, oh, dito. Kung sa Pinas pa ni, daghan na nanguha. So, wala na inamilit sa bato. Dire, oh, mamilit lang, walay nanguha. So, ako lang nanguha, no, pero unsaon, makapuol pud baya adlaw-adlaw ka kaon sige katawa kong bana kay sige panguha, sige gilaga among giisnak sa kong anak. Nangaon mi. So, wala ko nanguhag amahong, guys, kasi araw-araw na nagsipod si Badiday. Yan, oh. Do, dito din, sa kabilang side. Oh. Oh, nakikita niyo, nakikita ko. Yan, nakikita ko. Yan, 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 guys. Ang mga tahong nakadikit sa mga bato. Yan, nakadikit yan sa bato. Oh, yan oh, malalaki na siya. Yan oh, yan. Nakadikit sila sa bato. Oh, di ba? Nakadikit sa bato. Oh, di ba? Oh, oh. Oh.
Yun, yun. Oh, yun, dami oh. Tingnan niyo, dami. Oh, daghan kayo guys. Yan guys, purting daghan na. Daghan kaayong amahong. Ang amahong. Adto ta dadto guys kay delikado na diri, gikan ko diadto. Namilit sa bato na ako diri, mga bato ni diri, nindot ang lugar diri. Pero barato ra pod ang seafoods. Gusto kang kumain ng seafoods, mura lang compare sa Panglao. <laughs> Europe to pero mura lang seafoods dito. Ha? Sa Panglao, abot ng twenty-six thousand. <laughs> Diyos mio. Ilang euro na yan. Nakapunta din ako sa Canary Island. Yun, di ba maraming mga tourist doon. Ano din, famous na lugar yun. Tsaka mga seafoods din doon, hindi naman ano, mahal. So, makakain ka na ng lobster, ano siya? Kumain kami ng paella na lobster, ang nabayaran lang, nasa eighteen euro lang yun. Ano siya? Ah, nasa six hundred plus lang yata yun. eighteen euro. Or seven hundred, ganyan. So, lobster na yun. So, yan guys, ang tahong, sobrang dami. Malalaki na siya guys, oh. Yan. Di ba? Yan, Ate Liti Jinsin, miga miga love shout out. Andito ako sa tabing dagat. Ang aga kong nag ano, buntag ko sa'yo, nagsige ko yaw-yaw. Nag-vlog-vlog ko diri, nagyaw-yaw ko, puting daghan ng mga liam ang amahong. Nagyaw-yaw ko ate, tanawa ate. Ah, di ba? Daghan kay tahong te. Ah. Gahapon nagkaon kog tahong. Kani pod siya, makaon man ni sa tuwa siguro unsay ngana ni. Kani siya, guso. Guso na siya, guso. So, ra, nang, nangitom ang mga tahong, nangitom na ako diri sa dagat, oy, ra. So, sa dagat, sa dagat. Naman ni sa tubig. Na, daghan tubig. Oh, ra. Naa siya sa mga tubig. Nara. Namilit. Namilit ti sa tubig na sa bato. Na, na, napa ni tubig kay nahunas man, oh, nahunas. Ganina diri napa ni siya tubig ganina. Diadto ko sa babaw, diadto. Diadto ko sa babaw. Diadto ko sa babaw <laughs> karon ninaog ko diri. Namangha ko kay ngano puri man daghan na, wala may nanguha diri gahapon nanguha mi daghan kay kog kuha. So wala na ko nakuha kay miingon na pud si Kalbo, wala ka napuli si kaw gamahong. <laughs> Akong bana <laughs> niingon. Pero kaming duha, kaming tulo sa kong anak, sige lamon og gamahong, sige katawang duha ka anak.
Dara, namilit, namilit, purting daghana, namilit, namilit, nasa tubig. Nani siya sa tubig. Oh. Namilit. Kung duol pa ni, himuon ni akong ginamos unya kay mularga pa man mi ugma man siguro Portugal og duol naman ni siya diri Portugal, nami sa north sa uh, sa north sa Spain. Nami sa Galicia, so two hours na lang Portugal na. So travel mi ugma paingog Portugal, paingon Porto, mag-explore sa mi kadyot. Pero dili ko mapasmo kay purti man daghana. O tan-awa bay ankas. Tanawa. Oh, daghan kaayo namilit nasa tubig na siya. Sayang lagi kay wala ko sa duol. Kung duol pa ni harbiso ni nako, ipangsud ni nako. Unsay ngani ni kaning botelya ba sa Mindanao, isud ni siya botelya. Gamson. Igamos ba mahong nasultid inana. So ang kusog mo kaon kato kong ate, maka-remember ko sa kong ate. Isuwa niya sa ano bitaw saging nilungag saging na hilaw. So ganahan siya gamahong nasultid nga i, i, i partner niya sa saging na nilungag. Oh, namilit ra na siya sa bato. Ra daghan kayo namilit sa bato. Oh, namilit sa bato. Sus, Ginoo ko. Walay swerte ang amahong kay walay nanguha. Grabe na kadaghan, oh, namilit, naghunas naman dire. Oh, hunas. Adto village na didto pero dili man na sila manguha. Oh. Na purting daghan na. Oh. Mapawaw ka sa kadaghan. Sayang lagi kay nagtravel man gud mi. Bisag asa mi moabot destination. So usahay maghotel, usahay sa sakyanan ra mi matulog kay naa may tent among sakyanan. So atong three days, three days mi sa hotel, karon one day, at two days mi sa matulog, murag camping ra bitaw, camping nga sakyanan. So ugma sa Portugal mi sa hotel mi mag-round mag-round sa mig mga kuan sa Portugal mga four days, tapos usa mi magkuan, usa mi mag matulog sa sa camping hotel, sa dili camping kanang sa gawas ra gud, tan-awa kilid rag dagat. Unya mahilig man ko pagdala og gagmay buhia didto sa inyo, dili man ni mabuhi og kuan siguro, mabaho man ni, nagdala akong anak nabaho man kani gisulod sa botilyas kong anak kanang sudlanan og kuan ba, sudlanan og kanang bitaw tubig, dili botelya kanang plastic nga bottle sa tubig, gisulod ni kulot pero wa man nabuhi. Pag abot mga pila ka adlaw nabaho man. <laughs> Niingon pa siya, ay na. Purti daw buhua. Ingko dili lagi na mabuhi og normal nga tubig. Pero dagat galito iyahang gikuan oh. Mga amahong na siya namilit oh. Didto ko gikan no, diadto ko gikan namilit ang mga amahong puting daghana. Puting daghana sa mahong, mahong mudra, mahong. Puting daghana sa mahong dire. Wala na, hunas na oh, ni hunas na, paingon na siya, nagbaba na ang tubig. So muuli na ko no kay magluto pa ko alas otso na man di ay. Ganina ra ko nagyaw-yaw diri, nagyaw-yaw ko tan-awa oh. Oh. Naa na siya sa tubig oh. Napoy guso la, guso. Pwede na siya kilawon. Pero ako ra man gud mukaon gud. Tawa, daghan kay nga mahong. Oh, nga mahong porting daghan na. Namilit sa bato. Walay nanguha, si Pislat lang nanguha. Sayang sa. Paborito ni nako, lami manggali tanglaran, butangan og gata. Igisa pod sa kamatis gahapon kay gigisa na mo sa kamatis. Among gigisa. Gibutangag kamatis ug kuan. Saynga na ni. Gamay nga olive oil. Nana, gigisa ang kamatis tapos ilunod ni siya. Alami lagi. Bahalag dili nimo asinan kay parat na daan, o di ba? Urting daghana o nagbanig na siya, nagbanig o nagbanig ng mga mga kuan. Nanguha ko gahapon oy, pila na ko kaadlaw ati, sige sige glamon na ni. Tulo na ko kaadlaw, nagsige nag nagsige katawa akong bana. Ana akong bana. Aun sa maka, wa man ka napuli. <laughs> Panguhag tahong. <laughs> Ang hangol og tahong, <laughs> everyday ko nanguha. <laughs> Karon wala ko nanguha oy, sayang man pud ilabay. So pasagdan ra na siya. Pang display ra na dire oh, ang display. Sayo kay kung buntag, tanawa walay tao dire, walay tao. Probinsya ni diri sa Galicia, murag sa Playa Porto man siguro ni Playa Porto. Kani nga lugar. So muuli na ko no kay paturo ko sakyanan kay ngano. Ganina ra kong nagyaw-yaw diri, nagvlog-vlog diri, eh, mura kog ako ray buang diri nga nagsigig <laughs> nagsigig yaw-yaw. Ang Bisaya nagyaw-yaw. Oh, ako ran tao, ako ra. Wala yung tao naglakaw-lakaw, sayo kay kung buntag nag-exercise, naka-jogging pants pa ko. Kay fourteen tugnawa po diri morning oh. Nag-jogging pants ko. So yan guys. Muuli na ang ano, lagan.
Sayo kay kong buntag. I-showing ko sa inyo dito sa babaw. Sa babaw sa ni mukatkat na ko guys. Mukatkat na ko ate. Sultid kay diri ate, tan-awa gali ang bato sa babaw. Pag mauga siya, mahimo na siyang asin, no? Oh, nagputi-puti. Asin na siya. So kung magluto ka, pwede lang pud ka manguha og kuan. Manguha kag asin diri oh. Pure ni siya, pure. A- ako lang nagyaw-yaw diri ga. Didto ko gikan no, diadto ko sa White Sand ganina. So, Ate Di Cream, miga miga love shout out. Yaw-yaw muna ako. Tura mo sakyanan no, dira mi nangatulog sa babaw. So, pulibok ang hotel, so tagam ang lagan. <laughs> Tulog sakyanan, pero among sakyanan ay tent. Okay ra ang pagkatulog kay naa may tent. So, diadto ko sa baba oh, sa baba ko gikan. Dira naghunas man, dira ko sa baba gikan, daghang kayong tahong. So, showing ko sa inyo. I-showing ko sa inyo, guys. Yan guys, oh. Yan. Dira ko gikan ganina, nag-exercise, nag-jogging ko. Kay wala may tao, so dili ra maulaw nga nag-jogging ang Asian, ako ra Asian diri no. Puro nila mga puti diri. So ako ray nasaag na alien. Ako ra po'y sayo kay ni mata, wala pa sila nang mata. Tura mo sakyanan diadto, likod anang white. Ito mo sakyanan. So mao na ang village diadto sa babaw, oh. Uh, dito sa kabilang side. So mao na siyang village sa kabilang side, guys. Tapos didto ko ganina, didto ko ganina naglakaw-lakaw, paingon ko diri sa bukid. Diri sa mga batuon nga namilit ang mga amahong. Bisag diri makita ang amahong oh, nangitom, oh. Naana ko sa babaw, nangitom. Nagwalking ko mga six o'clock pa lang kapin. Karon na alas otso na kapin tanawa. Diri ko nagwalking diri round. So ang akong anak ug akong bana nangatulog pa sila. So ako ray naglatagaw no. Naginusara ko naglatagaw. So dira ko nagvlog-vlog ko dira. Nag na, namilit yun ang amahong purting daghana sa amahong. So mao to ang ano, ang beach resort dira.
So libre ni dire, walay bayad, no. So inagkahapon na na, purting daghanan tao. So dito sa unahan, purting daghan ng langgam mo katong unahan, unahan oh, dira nagtapok ang langgam dira oh, dara langgam. Langgam na sila. So it means ang langgam rag ako ang na, nang mata. So tulog pa ang uban. Pamingwit, unsaon ako pamingwit, wala man ko'y taga. <laughs> So naa ko diri na sa babaw. So yan guys. Okay, God bless us all. Happy blessed morning and happy Tuesday morning everyone and more blessing. Thank you, thank you.